Kumusta mga kaibigan? Once again, welcome to our Global Cast. This is Life is Beautiful and I am in a place called Wollongong. Ito po ay dagat sa likod ko at may nakikita akong bundok sa harapan ko. Magkasama tayo for this Global Cast.
Psalms twenty-three. The Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me lie down in green pastures. He leads me beside quiet waters. He restores my soul, guides me in path of righteousness for his name's sake. Even though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. You prepare a table before me for the presence of my enemies. You anoint my head with oil, my cup overflows. Surely goodness and mercy will follow me, and all the days of my life I will dwell in the house of the Lord forever.
Alam po ninyo mga kaibigan, napakahalaga sa buhay na patuloy po tayong natututo. Change is constant and so is learning. Whenever we learn from what we experience, then we benefit from it. Kagaya po ng travel. Halimbawa, ito pong kinalalagyan ko. Would you imagine that this is like um, two hours away from Sydney papunta sa south? Hindi po ito malapit doon sa pangkaraniwan yung nakikita where I have the Opera House at the background, tapos yung Sydney Botanical Garden. And uh, I believe that in every places that we explore, we learn something new. It's uh, all up to you what you would like to explore. But what is important is that in life, we are always open to learning something new.
Meron tayong natututunang palaging bago. And because of that, then we continue to grow, we continue to improve, we continue to develop, and at the same time, we are able to take in something that we can pass on to the next generation. Something for all of us to think about right here in your global cast of Life is Beautiful. Kasama pa rin ang inyong kaibigan, Eric C. Maliwat. Kaibigan, kumusta ka? Ako ang iyong resilience coach, Eric C. Maliwat, coming to you from Sydney, Australia. I'm just uh, taking time to say hello. At the same time, para paalalahanan ka ng dalawang importanteng bagay patungkol sa pag-iingat sa sarili o self-care. Kasi talaga namang uh, lahat tayo ay nagkakaedad dahil sinasagot ng Lord ang ating prayer ng mahabang buhay, di ba? So unang-una, tandaan mo na makinig sa sinasabi ng iyong katawan. Makinig sa sinasabi ng iyong katawan sapagkat inilagay ng Diyos ang mga faculties ng ating katawan upang ating mapag-ingatan ang ating sarili. Kung nangangailangan tayo ng tulog, tayo ay naghihikab. Kung kailangan natin ng medyo matamis, nagkikrave tayo ng matamis. Kung tayo ay nauuhaw, tayo ay uh, kinakailangan uminom ng tubig, di ba? So itong mga bagay na ito at marami pang iba, kinakailangang pakinggan natin kapag sinasabi ng ating katawan. Kung papaanong kinakailangan din naman nakikinig tayo sa sinasabi ng Espiritu ng Diyos sa ating mga kalooban, sa ating mga isip. Napakahalaga na makinig sa sinasabi ng Espiritu at makinig sa sinasabi ng ating katawan. Pangalawa, ay bigyan ang sarili ng pahintulot na maging imperfect. Tandaan mo, ang ating perfection ay nasa Panginoong Hesus na nasa ating mga puso. Pero tayo ay mga imperfect beings. Kaya huwag ka namang masyadong ma-stress kapag ikaw ay nagkakamali. Huwag ka namang masyadong ma-depress kapag ikaw ay uh, may mga nagagawang uh, pagkukulang o kaya naman kapag ikaw ay hindi nakaabot sa standard o panuntunan na iyong sinusunod. Kung ikaw ay hindi gumagawa ng kasalanan sa Panginoon, kung wala kang nasasaktan na kapwa-tao at wala ka namang ginagawang masama, give yourself the permission to be imperfect. Bigyan ng pahintulot ang iyong sarili na maging imperfect at paminsan-minsan ay nagkakaroon ng mga pagkakamali. Sapagkat minsan masyado naman nating sinisisi ang ating sarili to the point na tayo ay masyado nang nade-depress o naliligalig sa buhay. Lalo na tayong mga born again.
Minsan, masyado tayong mga perfectionist. Kaya kinakailangan para sa ating kabutihan, bigyan ang sarili ng pahintulot na maging imperfect. Mga kaibigan, maaga po ang Pasko dito sa Sydney, Australia. At dito po sa ating likuran ay makikita natin ang isang higanting Christmas tree. Ito po ay may taas na tatlong palapag. Ano po ang gusto ko sa kakaibang Christmas tree na ito? Ang tawag dito ay Tree of Joy and Resilience. Kung mapapansin po natin, ang mga dekorasyon ay hindi pangkaraniwan. Sa mga nakalipas na taon, ito po ay uh, napapalamutian ng mga Swarovski crystals at mga mamahaling hiyas. Ngayon po ay makikita natin na ang mga palamuti ay simpleng-simple at yung iba ay mga plastic recycled materials na maituturing na po na dapat ay itatapon na. At sinasabi po sa paliwanag na ang Tree of Joy na ito, Tree of Joy and Resilience, ay sumasagisag sa atin pong karanasan ngayong twenty twenty, kung saan tayo po ay uh, dumaan sa matinding pagsubok at maraming mga bagay sa ating buhay na napakahirap at para po bang kung atin pong titingnan, looking back, ay hindi na kinakailangan pang itabi, ano, kung hindi itapon na. Pero alam po ninyo, kapag nakita natin ang kabuuan ng atin pong buhay bilang individual o bilang sama-sama, malalaman din po natin na maraming mga magagandang bagay na naganap sa atin pong twenty twenty. Kagaya po nitong uh, Tree of Joy na ito, bagaman ang mga bunga ay hindi pangkaraniwan, hindi yung magaganda o hindi kanais-nais, sa kamay ng nagdisenyo at ng Panginoon, ang atin pong mga bunga ay maaaring maging maganda ng dahil sa kanyang mayamang biyaya. Ang tanong, papaano po natin ginagamit ang ating mga buhay para maging makabuluhan at upang ang mga bunga ay magamit para sa kaluwalhatian ng Diyos?
Sumasahimpapawid mula sa Maynila. Ito ang Far East Broadcasting Company, Philippines.
F E B C seven oh two D Z A S.
Himpilang Agapay ng Sambayanan.
Maraming maraming salamat po. At sa pamamagitan ng ganitong technology, we can be together kahit konting silip lang. Let me pray for you. Panginoon, pagpalain po ninyo siya. Nakasabay ko ngayon na nagpe-pray. Marami pong salamat sa buhay ng uh, kaibigan kong ito. Marami pong salamat sapagkat ang inyong biyaya ay sapat sa kanyang mga pangangailangan. Patuloy niyo po siyang gabayan, patuloy niyo po siyang patnubayan, patuloy niyo po siyang samahan. At maraming salamat, Panginoon, hindi mo pababayaan ang kasabay kong nagpe-pray na ito. Kayo ang magtataguyod sa kanya, sa kanyang mga mahal sa buhay, at sa kanyang mga pangangailangan. Marami pong salamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
So mga kaibigan, I hope you enjoyed our time together right here in this global cast of Life is Beautiful. From the beautiful beaches of Wollongong, ako po ang inyong kaibigan Eric C. Maliwat dito sa Australia. I am glad you are with me. Take care and God bless you.